Ulit sa flash deal. And then boom, ayan na mga tropa, may 3 days. Yan, 3 days, tatap natin yung 3 days. And then sabi dito, you're about to subscribe. So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, kamusta, kamusta na kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial na naman, syempre dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail or nabasa mo sa ating title, sa halagang 80 pesos lang mga tropa, meron ka ng 3 days. O, tama ka sa narinig mo, 3 araw na unlimited data ni Smart at ni Talk and Text. Ang tanong, paano nga ba natin ma-avail yun? Napakasimple lang. Pero bago ang lahat, kung bago ka lamang pala sa ating mumunting channel or kung na-search mo lamang tong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, baka naman tropa. Thank you in advance. Maraming maraming salamat. Kung may time ka pa, tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang manotify, makapanood pa sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. Palike na rin tong video. Malaking tulong yan para sa ikalalago, ikauunlad ng ating mumunting channel. So back to the topic, mayroon kang 3 days unlimited data sa halagang 80 pesos lang mga tropa. Ang kailangan lang natin dito ay yung tinatawag na smart application. Yan. So no need na na i-update natin to. So bubuksan na natin mga tropa. Kung wala ka pa nito mga tropa is i-download mo lang sa Google Play Store, hanapin mo lang yung Smart mga tropa. Ito yung icon niya mga tropa. And then i-register mo lang, napakasimple lang namang mag-register ng number. It's either Talk and Text or Smart mga tropa. So yan. Papasok tayo sa ating dashboard. So ito dalawang number or dalawang SIM card yung aking niregister dito. Yung aking Talk and Text mga tropa at yung aking Smart Prepaid mga tropa. So <clears throat> dito tayo sa Smart Prepaid. So parehas lang din naman sila na meron nun mga tropa. So dito sa dashboard is i-scroll up mo lang siya. Yan. And then pupunta ka lamang mga tropa dito sa tinatawag na flash deal mga tropa. Yan. Kung nababasa mo flash deal, itatap mo yan mga tropa. And then pupunta ka dito syempre ulit sa flash deal. And then boom, ayan na mga tropa, may 3 days. Yan, 3 days, tatap natin yung 3 days. And then sabi dito, you're about to subscribe only 5G with NSD 125 now, 80 pesos mga tropa. So kailangan 5G yung phone mo at kailangan din syempre Yung location mo is 5G din mga tropa, yung nasasagap na signal mga tropa. Murang-mura to mga tropa, 80 pesos lang. Kung heavy user ka sa internet, kailangan mo to. Kung nagda-download ka ng kung anumang big files, mga movies, mga games, ay kailangan mo tong unlimited data promo nila. So, yan, pinagaan, 80 pesos lang, 3 days. Halos magkano ba yon ang per day niya? Parang 28. Oh, so, bahala na kayong magkwenta. Pero murang-mura na yun mga tropa. Meron din silang 1 day mga tropa. 30 pesos lang mga tropa. Yan. And then meron din silang 7 days for only 175 mga tropa. So mas makakamura ka na naman mga tropa sa 7 days nila kumpara sa 1 day na 30 pesos kagad. So 5G reliable dapat yung devices natin at sakop tayo ng tower na bumabato or yung signal niya is 5G din mga tropa. So ayan, kung may natutunan ka sa ating content ngayon, share mo naman sa ating mga tropa dyan. Kung nakalimutan mong i-like, palike na rin. Malaking tulong yan sa ikilalago ng ating mumunting channel. At para makagawa pa tayo ng marami pang mga tutorial, mga content, mga tropa. See you sa susunod. Thank you.